Your dialysis is like a mechanical kidney.
Hmm.
Pag sinabi ko mechanical kidney, yun ang mag-a-act ng kidney mo, di ba? Na-explain ko sa inyo.
Hmm.
Siyang gagawa ng dapat gawin ng kidney.
Mhm.
Remember?
Mhm.
That is the process. Lalabas mo yung dugo, lilinisin niya yung machine,
Mhm.
Hmm.
babalik sa'yo.
Oh.
Mm.
Di mo ba nafe-feel na parang, sana hindi tumigil yung machine?
Hmm.
Pag nawalan
Mm.
Mhm.
kuryente, patay ka.
Kung wala kang kidney na.
Oo, Dok.
Hindi, kasi parang temporary kidney mo yan eh, binabalik yun. That's how dialysis works, di ba?
Mhm.
Parang ganun. Unless you want a transplant. Nagbigay ka ng kidney sa iba, tapos later on, nasira ang kidney mo, maghahanap ka ng kidney.
Hmm.
Oh, tama ba yun? Bibili ka ng kidney, eh paano pag wala kang mahanap na kidney na comparable sa'yo?
Naku.
Eh paano yung binenta mong kidney na 200,000, susunod, kailangan mo ng kidney, eh 1 milyon ng ano, halaga.
Wala ka rin pambili, Dok. <chuckles>
O, di lugi ka pa.
Mhm.
Tsaka Dok, 'di ba yung sinasabing compatibility na hindi naman laging 100% na kapag nakakita ka ng donor, eh, magwo-work sa'yo, 'di ba, Dok?
Yes. True. Even if your relatives, you have to be compatible kasi pag kidney transplant, pag nilagay sa'yo hindi compatible, hindi rin magwo-work yung kidney.
Eh.
It's a useless thing.
Hmm.
So, iisipin mo, ay, di wag na tayo mag-renal transplant. Hindi. Kailangan mo rin gawin yun eh. Pero hindi rin natin alam kung a-acceptin ng kidney mo yung binigay mo. Kaya magkapatid kayo, binigay mo sa kanya.
Mm.
Maaaring hindi mag-work. Pero nagte-test tayo. But even if we test it at this point, kasi minsan, hindi, minsan ire-reject ng katawan natin eh.
Hmm.
Hmm.
Mm.
Oo, there's a portion na parang ayaw ko siya.
Iba't ibang response.
Hmm.
O, yun ang problema natin pag ano.
Mhm. Dok, sa mga ini-intake naman natin kung sa pagkain, sa inumin, ano naman yung mga substances na parang nagpapahirap sa pag-process ng kidney natin sa function niya?
Yes. O, number one, salt, alat.
Salt?
Maaalat, okey.
Oh.
Sige, alat pa. Alat pa more.
Patis ng patis, Dok.
Patis pa more.
<chuckles>
'Di ba?
Mhm.
Oo. Lahat ng sobra na alat is not good because
Hmm. Sobra.
it tends to tweak the balance of salt and water. Ngayon, pag masyadong maalat yan, hindi kayang ilabas lahat ng kidney mo. Ano mangyayari, di ba? Sabi ko, your salt will attract water.
Mhm.
O, di mamamanas ka.
Okey.
Kitang-kita mo yung paa mo, yung lower extremities mo, magang-maga.
Hmm.
Para kang may elephantiasis. Alam mo yun?
Opo, malaki.
Yung laki-laking paa. O, so, ganun yun. So, that's number one. Then, cholesterol is also another one.
Yung mga
Mga
Ah,
Yes, oo.
matataba.
cholesterol.
Tapos ano pa ba, yung mga processed food na hindi yes,
Preservative.
Okey.
nakakasira rin yun. Yeah, there are some unguided, ibig sabihin unguided, hindi mo ginaide na supplement that could be ano,
Ah.
Hmm.
bad.
Mhm.
May mga ano, mga iniinom po na vitamins na hindi pala kailangan ng katawan, Dok, ganun po ba yun?
Makakasira rin yun. Hindi, sumosobra.
Ah, sobra
Sobra na.
Ah.
Yung
naman.
Overdose.
sinosobra mo masyado na hindi naman kailangan, some of them will be passed out, pero baka ano, sa dami nun, eh, maka-apekto sa ano, sa lining ng
Hmm.
Mhm.
tubules ano. So that's one also. So when you talk about everything in balance, madali lang naman protektahan at to take care.
Mhm.
Hindi mo minsan sabihin ano, 'di ba? Hindi mo naman siya hehele-hele, hindi mo mailalabas yung kidney eh. Parang,
Mm.
<chuckles> Babyhin.
"Hello, gano'n, kamusta?" Basta, 'di ba, tubig, yung pagkain mo maayos, 'di ba? Lalo na yung salt, ha, yung mga cholesterol, basta yung mga high in purine, yung mga uric acid, mga gano'n, mga laman loob, gano'n.
Alat.
Yung mga processed food, mga gano'n. 'Di ba? So, dapat ano, kontrolado 'yan para at least protektahan natin, 'di ba? Do you need sleep for kidney? Sa tingin mo?
Parang lahat kailangan ng tulog 'no.
Pwede din. Yes, Doc.
Ah, kailangan ka ba matulog ano?
Yes po.
Hindi, lahat naman ng system
Para may pahinga siya.
Mm.
natin gano'n na, lahat ng system natin when you sleep, all system will adjust.
Hmm.
Yung anong i-adjust?
Hmm.
Nagre-repair sila.
Hooray.
Nagre-regenerate.
Oo, ano bang sira, anong gano'n. So, are they working? Probably not so much, but they are looking to see that all system are go. When I say system, lahat yan ha.
Hmm.
Liver, gano'n.
Maintenance check.
Dumating na yung mga maintenance sa gabi.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Oh, repair muna.
Mm.
O, repair muna. Kaya minsan, pag may karamdaman ng isang organ, di ba, sumasakit siya during the early morning.
Hmm.
May bato.
Kasi nag-maintenance.
Sumasakit sa early morning.
Hmm, sa
Bakit? Kasi doon nakikita ng ano, ng maintenance.
Na may mali, "Uy, may mali
Maintenance.
May
Nung gabi.
dito."
mali habang chini-chip in niya.
Mali.
<laughs> Ara, ara, ara.
Oo, ano ka? <chuckles>
Kasi if we're working in the 24/7 day, hindi mo pansin eh.
Mm.
Diba?
Hmm.
Pero when you are on a resting day, tulog ka, darating ng mga maintenance.
Ayan.
Oh, isipin nyo may darating na maintenance. Ah, may sira dito. Ah, gano'n, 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 gano'n.
<chuckles>
Hmm.
At least, di ba, merong nagsisignal sa'yo na kailangan mo ng lunas.
Mm. Mm.
Yes, oo.
Hmm.
Now, kung matindi ang ano, ang Ang damage, it will backfire to you. Your body will tell you in a system the next morning. Then, ano mararamdaman mo the next morning? 'Di ba? Fatigue, fever, yun na yun.
Oh.
Yun na yun.
Tama.
'Di ba? Minsan na feeling mo, ay, para ako magkakasakit. Alam mo yung the feeling of,
Hmm.
Yes, Doc.
yun ang signal ng maintenance na sinasabi, ay, sige na, magpatingin ka na.
Hmm.
'Di ba? Ira.
Bago pa tayo humantong nga, Doc, 'no, sa
<laughs>
<chuckles>
mga gano'n na medyo malala na mga sakit, buti na lang meron tayong mga ano, preventive measures, ganyan, na tinuturo sa atin ni Doc para maingatan natin ang ating mga kidneys.
Mm.